Pangalan niya, Lady Blue. Ayan. Ano siya? Abuhin. Tapos, ang kanyang, kung mababasa nyo ba dyan? Ayan, dito sa maliwanag. Ayan o.
Wala, hindi ko nakikita masyado maliwanag. Yan. <laughs> Wala pa rin.
Mitra, nakasulat. Isa siyang Mitra Blue. Pangalan niya, Lady Blue kasi. <laughs> Mitra Blue. Ayan siya. Medium size lang siya na pulet. Yellow-legged. Na dirty legs. Ayan. Ano siya, yung may mga itim-itim siya sa mga scales niya. Medyo maganda katawan, bilog. Maganda yung katawan niya, malambot. Malambot. Ngayon, first time niyang magamit bilang pang-hardening kasi total pulet pa lang siya. Nangingitlog na siya, nakatatlong itlog na siya. Siya yung gagamitin namin pang-hardening kay Crocodile. Kasi kailangan ng hardening si Crocodile. 6 months na si Crocodile. Ngayon, total, nangingitlog na siya para hindi masayang yung cycle niya. Tuturuan namin siya maglimlim at mag-akay ng inahin para matuto siya. Para hindi masayang yung kanyang pangingitlog. O, dito ka na sa malaking pen. Malaya ka na dyan. Oh, o di ba?
Lipad, bagwis.
<laughs>
Hello, bebe.
Ganda niya, no?
Yaps. Hello, bebe.
Yan ay nabili namin sa International Game Fowl Festival. Ayan si Crocodile, 6 months old na. Binata na.
Talaga.
Binata na si Crocodile at wow, pakipot ka pa. Binatang binata na si Crocodile. Magandang tindig. Mukhang native. <laughs> Ayan si Crocodile. Mukha siyang native, maganda yung tindig niya. Genuine, mukha talaga siyang native. Ayan, 6 months old, kailangan na siyang i-hardening. Parang ako ata kailangan mag-spray. Ah. Ang init ng panahon ngayon. Sobra. So, ito na si Crocodile ngayon. Sa mga sumusubaybay sa ating channel, siguro nasaksihan nyo yung kanyang journey mula siya'y dumating dito na 1 month old hanggang ngayon, 6 months old na siya. Nung dumating siya dito, sisiw pa lang siya. Nasa karton siya, karton. Galing siya sa kay Manong Serge Capistrano.
Ayan. Yung hardening na siya. So ano ba yung hardening? Ang mga stags kasi ina-hardening talaga yan. Kasi para tumibay yung kanilang pagiging macho. Para lalong ma-develop yung kanilang pagkalalaki. So ang hardening period, ginagawa yan sa mga stags na ganito, 6 months old. 5 to 6 months old, hinahardening na yan. Kapag hinarvest yan sa range, yung mga stags, pag hinarvest na sa range, nag-aaway-away na sila, nasa mga 5 months na nag-aaway-away na yan. Harvest na yan sa range. Tapos ilalagay sa mga pens na ganito. Ayan, individually, para sila ay ma-relax muna pagka-harvest. Tapos nang pagka-harvest sa kanila, lalagay sila sa ganyan, papaliguan, pupurgahin. Yung iba, tinuturukan ng B-complex vitamins. Tapos, ire-rest muna yan ng mga 2 weeks, ganyan, o to 1 month. Kung depende sa feel nung nag-aalaga kung gaano katagal niyang i-rest muna. Kasi hindi mo pwedeng i-hardening kaagad yung stags na bagong harvest kasi galing lang yan sa range. Syempre, meron niyang mga kasamang mga babae. So, hindi pa niya iisipin yung ganung bagay. No? Ang pag-hardening ay ang pagsama ng babae na dumalaga or inahin sa isang tandang para mabuo yung kanyang pagkalalaki. Para lalo siyang mag-mature, para lalo siyang magmama, maging mama siya. So yung pag-hardening kasi, pagsasamahin mo yung tandang at inahin, no? Ang mga tandang, nag-uumpisa na kasi yung maging barako. So nag-uumpisa na maghabol o maghanap ng inahin. Tapos maganda yan kasi tataas yung testosterone level nung tandang. Mag-uumpisa na siyang mabuo yung tapang niya. Tapos lalaki yung kanyang bayag, yung hinahardening. Importante importante yun sa mga panabong na ganito. Yan. Para lumaki yung bayag nila, para mabuo yung tapang nila, tumaas yung testosterone nila. At the same time, maganda yun sa mental health ng mga tandang kasi kumbaga, nabubuo yung kanilang pagkalalaki. Kailangan na kailangan talaga yun. So yung iba, ang ginagawa nila, pagka-harvest, ayun nga, nilalagay muna sa pen na ganyan, re-rest muna, papaliguan, pupurgahin, lalagyan ng pamaa yung tali na maigsi para masanay na may nakakabit sa paa bago nila i-hardening na may ganun. Tapos itatali na nila after 2 weeks to 1 month ng hardening, pwede na silang pungusan at itali sa cord area. Tapos, actually yung iba, yun lang ang time na Kasama sila ng dumalaga or inahin. Yung mga sa mga farm, yun lang ang time na pwede silang magkaroon ng kapartner. Yung iba, magkakaroon sila ng chance yung mga magiging broodcock o broodstag. Siyempre. Pero yung mga pang-battle cross, hanggang sa sila'y tumanda, maaaring yun lang ang chance nila na makasama ang isang inahin or pulet. So, si Crocodile hindi to ni-range kasi laki to sa backyard. Maaga ko siyang tinali kasi nga dahil sa para hindi siya mabansot sa pen, para medyo malawak yung kanyang gagalawan. At pinapawalan-walan ko to paghapon para makapagtakbo-takbo siya hanggang siya'y dumating ng 6 months old. So, dadalhin ko na siya sa kanyang magiging partner. Let's go. Oh, nandito na tayo sa magiging kanilang bahay. For 1 month. 1 month ko siyang hardening para manawa siya.
Magkilala na ba sila ni Lady Blue?
Oo, magkakilala sila kasi magkatabi sila ng lagayan dun eh. Si Crocodile nakatali, si Lady Blue nakakulong dun sa square pen. Ngayon, kung mapapansin nyo, talagang alagang-alaga ko si Crocodile. Dahil, kitang-kita nyo naman, ang kintab ng balahibo. Yeah. Talagang buong-buong balahibo niya. Ganda. Makinang. Maganda yung pagkapula ng mukha niya. Maaga namin siyang pinungusan dahil bumababa na sa kabilang mata niya yung kanyang palong.
Mata.
Siyempre baka maano yung mata niya, hindi ganong ganun ka-sharp. Kaya pinutulan na namin kaagad para madali siyang makakita ng pantay. Yan. Yung tsura ni Crocodile. Isa siyang Bobby Balls Asil. No? Capistrano Balls ang tawag sa kanya. Sasama ko na siya kay Lady Blue.
Anong pangalan niya? Anong pangalan niya?
Crocodile Love Love. O, ayan, sige. O, ayan, magkasama na sila. No? Naka-score na si Crocodile. Di na natin pinakita sa video kasi alam nyo naman, bibigyan ko sila ng mga damo. Everyday ration ng mga damo para meron silang napipika-pika. Oh. Para meron silang mangga.
Oo. Oo.
Sige, sige, di malalabas yan.
Baka mamalo kay Judge. Tinatawag niya ne.
Oh.
Bumaba ka na, Lady Blue.
Oh, yan oh.
Well, yan ang aming pag-hardening ng aming stag. Pati yung mga nasa bundok, pag-harvest nun, i-hardening din namin sila. Pero, matagal-tagal pa yun. Siya muna ang ating example sa pag-hardening. Matagal siya dyan ng, sige, sasagarin ko siya hanggang sa maglimlim siya, ano. Hanggang sa matapos yung, kung maglimlim man siya, sana maglimlim siya kasi hindi ko alam kung siya ay maglilimlim o ano eh. Kung hindi. So hopefully maglimlim. Kung hindi man siya maglimlim, wala tayong magagawa. Oh, hindi mo mapupwersa yung manok na maglimlim o hindi.
<laughs>
Well, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode. Paalam.
Paalam!
Sige, Crocodile, pababain mo na yung partner mo. Tawagin mo, may mangga ka kamo.
Ayaw niya.